Magandang umaga mga ka-farmers. Yan, update natin tong ating ampalaya. Bali, naka-harvest tayo dito kahapon. Selection harvest yung ginawa natin, ano? Pero mayroon pa rin malalaki tayong nainiwan. Kasi yung harvest ko dito ay one day gap lang. Nag one day gap. Ibig sabihin bukas pipitas na naman ako. Para may kasabay yung aking um, ano, sitaw. Yan yung mga bunga. Nagkanda. One day gap lang kasi yung sitaw. May naiwan pa pala rito sa ilalim. May pitas kahapon. Yan yung itsura ngayon. Bali nag-aabono kami ngayon. Fertilization guide tayo dito sa ating ampalaya. Doon yata sa kabila yung, yan, ito yung pipitasin bukas. Kasi yung presyo ng ampalaya ay medyo mababa dito sa amin. thirty to forty pesos ang farm gate. Yan yung itsura, ano? Kaya inaagad natin. Pero nabebenta ko siya ng eighty to one hundred per kilo. <laughs> Sinasabay natin doon sa sa ate pitas ng sitaw. Ayan pa, meron pang mga bunga sa baba. Inilalako lang namin. Konti lang naman kasi itong ampalaya natin. Mga pitong row lang to. Ayan. Every other day yung pitas ng sitaw. Kaya sinasabay na lang natin. Bali puro selection ang ginagawa natin dito. Iniiwan natin yung medyo alanganin. Ito kahapon medyo alanganin pa to. Pero bukas mapipitas na yan. Kaya na halos maubos-ubos din yung bunga. Nilalako namin ng fifty pesos kada kalahating kilo. Vendor din kasi kami ng gulay. Ayan, no? Ayan. Ito bukas pwede na to. Yun yung pamamaraan namin kapag ka medyo mababa ang presyuhan ng ampalaya. Yung mga baluktot pa rin na hindi maiwasan, ano? Part talaga ng ampalaya yung baluktot. Lalo pag sumabit, bumabaluktot.
Ito, nag-aabono kami ngayon. Ang gamit ay triple fourteen. Guide lang natin doon sa mga baguhan nating nagtatanim ng ampalaya, no? Yung mga nanghihingi ng guide patungkol sa pag-aabono, pag-aalaga ng ampalaya. Medyo matagal-tagal na hindi tayo nakapag-upload ng video sa pag-aabono dito. Yan. Kasi nadagdagan yung trabaho natin, magbenta, mamitas. Ito ay lata ng Argentina. <laughs> Dalawa. Tatlo yung ginagamit sa pakain ko sa ampalaya. Tatlong triple fourteen. Tapos yung abono nating triple fourteen ay yung kulay white, yung may sulfur. Pampaberde kasi yung sulfur guys. Pampa bulas. Yan. Dahil matigas, ito may nakababad na tayo rito. Nagbabad na tayo para ready na yan. Puting-puti siya. Triple fourteen lang yung ginagamit ko. Tatlong lata ng sardinas kada balding tubig. Tapos ang ginagamit kong lata naman ay bali nasa dalawa at kalahati na lata ng sardinas to. Salmon kasi to. O sa malaking lata ng gatas. Yan. Ang pagdilig ay sa pagitan lang ng puno. Ayan. <laughs> Medyo madamo na nga ay. Busy tayo dun sa pipino. Ayun yung puno. Doon lang ang pagdilig. Huwag nang rekta sa puno, ano? Kasi matapang na tong tatlong lata. Ayan, ito hindi makita yung puno eh. Puro damo. Ayan yung puno. Ayan, dito. Mga isang dangkal mula sa puno yung pagdilig. No? Dahil marami na siyang nutrients na makukonsume kasi nga madami na siyang bunga. Madami na rin talbos, marami na siyang maliliit na inalagaan, kaya dinadagdagan natin, malilaki na natin yung takal, ano? Yan yung bunga ng ating ampalaya ngayon. Nag bakit ako nag <clears throat> bakit ako nag one day gap sa pagpitas? Puro selection lang yung ginagawa namin. Iniiwan lang namin yung, kinukuha lang namin yung mga malalaki. Ito, malalaki, malaki na to. Bukas pwede na to. Every other day yung pitas. Yun yung paraan namin para medyo maibenta namin ng mataas yung ampalaya. Ang farm gate tayo nasa four thirty. Tapos nabebenta ko siya ng eighty to one hundred kada kilo. Ayan, may mga ready na. Sinasabay kasi natin doon sa pitas ng sitaw. Sitaw kasi every other day. Para may kasabay naman. Actually, naagad pa nga yung bunga natin. <laughs> Ay, naagad pa yung bunga malalaki, ano? Kayang-kaya nating ibenta lahat.
Eh, medyo malaki kasi nawawala kapag ka rekta natin sa palengke. Ang presyon sa palengke ay nako, hindi ganun kagandahan. Kaya ginagawa namin ng paraan na yan. Mga ito yung mga pipitasin bukas. Kahapon namitas tayo. Kaya pipitas na naman tayo bukas. Kasi ang sitaw ay napakabilis lumaki ang bunga. Sinasabay na lang natin doon. Ayan. Mga alanganin pa nga ito eh. <laughs> Pero maganda na yung ganun, ano. Dalawang piraso ay kalahating kilo. Binibenta natin ng singkwenta pesos. Yung maliliit naman ay tatluhan. No? Yan yung update natin. Never mind sa damo. Talagang madamo yan kasi busy-busy tayo dun sa ating pipino na wala pang gapangan. Tapos yung pagbenta at pagpitas pa ng mga ani natin. Wow, wala nang oras. No? Yan. Hmm. Tapos meron tayong nag-yellow. Hindi maiwasan yung nag-yellow. Gawa ng fruit fly. Yung gamit lang natin ay gold. Ang ini-spray natin gold, ano, para dun sa fruit fly, eh, mga bubungang pipitasin natin. No? Fertilization guide tayo dito sa ating ampalaya. Ngayon lang tayo nakapaggawa ng video sa pag-aabono dito sa ating ampalaya. Naglaylay na yung mga talbos. Tapos yung balag natin sa taas ay malapit nang magsanib. Yan yung mga pipitasin natin bukas. Medyo marami-rami na naman. Tapos yung gap nung pag-abono natin ay every three days para mabilis yung pagbulas ng kanilang mga bunga. Parang hinihipan yan kapag every three days yung gap ng pag-abono para makahabol dun sa pagbulas ng mga bunga ng sitaw. No? Ha? Update lang tayo dito sa ating ampalaya fertilization guide. Tatlong lata yung ginagamit nating pakain dito na triple fourteen. Yung ginamit natin ay may sulfur. Yung damo. <laughs> Hindi ko matanggal-tanggal yung damo. Ay nako. No? Update lang dito sa ating ampalaya. Pag-abono. Yan.
Tapos yung spray, every five days yung spraying natin dito. Timing-timing natin yung hindi tayo pwedeng mamitas bago tayo makapag-spray. five days yung interval. Ang pag-interval naman ng pag-abono ay every three days. Tapos yung in-, interval ng pitas natin ay one day gap lang. No? Yun yung dahilan kung bakit tayo nag one day gap. Kinukuha lang natin yung malalaki. Yung mga langanin, hindi mo natin kinukuha para mabenta natin na medyo maayos-ayos naman yung ating ampalaya. Ay, ayan ano. Ito, pwede na ito bukas. Medyo punggok nga lang. No? Para kung gusto nyo yung mabilis na paglaki ng mga bunga ng ampalaya, yan, mag, mag, ter, mag three days gap kayo sa pag-abono. Lolobo at lolobo yan. Katulad nito. <laughs> Lumulobo talaga sila, no? Yan. Yan yung abono natin. Tapos marami pa rin bunga dito sa baba. Ayan. Ito yung ma-, madalas na hindi ko mapansin-pansin pag namimitas. Sa nasa ibaba. Kasi masukal. <laughs> Ang dami nating damo. No? Baka hanggang doon lang guys. Share lang natin yung mga pamamaraan natin sa pag-aalaga at pag-abono sa ampalaya. Thank you.